Wala ka. <laughs> Ano ito? Hoy, boss.
Sing.
May-ada ko magic. Tikita ka?
Sige, sige. Ano it magic?
Magician na kaya na eh. Pero may bayad.
Ano it bayad?
100 ka.
100? Yadi na, 100. Yadi na, ito na.
Wow.
Muha it. Basta pa it magic, ha?
Ini nga kuna nga magic, nakita ka niya kamot.
Oo.
Yo, magkakamay-ada hin kalayo.
Oo, fire. Kaupay.
Oh, yeah.
Hala, pakita, ah. Sige, sige, yada, yada.
Aba, matindi!
Ano? Naayon ka na, di ba magaling? May fire.
Galing, boss. Hala, pakita it im kamot, boss.
Ayaw.
Kay ano? Hala, pakita ga.
Kay ano?
Pakita ga, kun may lighter mga iyan. Kasi kung may kuan, kalayo it kamot. Magic at.
May-ada ko pa isa nga magic.
May-ada pa?
May-ada pa.
Hala, sige, pakita.
Pero bayad na daw, wala na.
Bayad na daw, at tama, 200 na daw akin. Iya, yadi, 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 yadi.
Mga professional, may-ada it bayad.
Ayaw daw may lighter, ha?
Iba na.
Sige, sige, yala.
Nakita ka hin?
Oo, ito, nakita ak.
Pira hin?
Duha.
Ano man siya di?
Tulo.
Pagpa-plus yun, pira?
Lima.
Kaya, pagtitigubon ko yun.
Sige, sige, sige.
One, two, three, go!
Anisan.
Aba, matindi!
Lima talaga.
Magic.
Ako daw, may ako daw, may-ada ko magic.
Uy, may-ada naman eh. Ala, sige.
Pero bayad la na, 100.
Grabe naman. Sige, sige, yeah, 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 yeah.
Okay na, yung malagata.
Hala, pakita.
Hindi, hatag magic.
Ala, ano yun? Wala ka. Ano ito? Wala ka. Ops, boss. Ayaw lang yung pagikan. May ako Pampatay ko niya magic.
sige, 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 sige.
Hindi ka makapaniwala.
Wala na, ano.
Ano siya na?
Oh, pagkaon ko, snack ko, kay wala pagkaon kanin aga.
Di ba? Aram ko pagkaon. Pwede ko ba't magamit ak magic?
Sige, iya.
Papakita ko lang.
Sige.
Di ba pagkaon? Inabrihan.
Inabrihan.
Kinuha.
Sige. Ano? Imod na?
Waray na. Magic.
Magic. Ano na pagkaon? Boss, ano pagkaon? Magic ba at?